Happy Healing Morning po.
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario. Welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Mga kapuso, kumusta po ba ang kalusugan ng inyong heart? Natanong ko po dahil tungkol sa puso ang pag-uusapan natin ngayong umaga. I-check nyo nga po kung nakakaranas kayo ng mga sasabihin ko. Kayo po ba ay nahihirapang matulog kapag mababa ang unan? O kaya ay masakit kapag nakatagilid sa kaliwa? May nararamdaman ba kayong pamamanhid sa braso, likod o hita? O kaya ay parang may mabigat sa dibdib? Ilan lamang po yan sa mga sintomas ng problema sa puso at kung meron po kayo ng alinman sa mga ito, magpa-check up na po kayo. Ganyan po ang nangyari sa panauhin natin ngayong umaga na si Vangie, isang retired midwife at private nurse na na-diagnose na may baradong ugat sa puso.
Ako po si Evangeline Diquilla, 57 years old, nakatira sa Barangay Ususan, Taguig City, dati pong midwife. Nagsimula po yung aking sakit na heart condition na habang nagwawalis po ako, nakaramdam po ako ng pagkikirot ng aking dibdib. Lagi po akong hinihingal. Sinabihan po ako ng aking cardiologist na mag-undergo ako ng treadmill. Hindi ko po kinaya kasi tumaas po yung BP ko ng 280 over 140. Sinabihan po ako ng doktor na mag-undergo ako ng coronary angiogram. Nisip ko po hindi ko po kakayanin yung gasto kasi napakamahal po. Nalulungkot po ako at saka pag tinitingnan ko po yung aking mga anak, naluluha ako. Nawalan po ako ng hope na inisip ko baka yun na po yung katapusan ng aking buhay.
Ang pagkakaroon po ng bara sa ugat ng puso ay delikado. Maaring mamuo ang bara at tuluyang humarang sa pagdaloy ng dugo at mauwi po sa atake sa puso. Kaya nga nagulat na lamang po si Vangie dahil sa loob lamang daw ng mahigit isang linggo ng matyagang Healing Galing gamutan ay gumaan na kaagad ang pakiramdam ng kanyang dibdib. At nang magpa-check up muli sa doktor, aba, confirmed, tanggal na ang bara. Ano ang ginawa ni Vangie para manumbalik ang kalusugan ng kanyang puso? Alamin po mamaya sa aming kwentuhan sa Ang Galing.
Sa Healing Katanungan, mga tanong tungkol sa problema sa puso at baradong ugat ang ating pong papayuhan ng natural na paraan. At mamaya po ay makakasama nating muli sa Lakbay Kalusugan si Kuya Benson, ang ating pinilakang lakbay na nasa Finland na magbabahagi sa atin ng kakaibang version ng sinigang gamit ang mga local berries doon na pinipitas lamang niya sa tabi-tabi. Lahat ng yan ay ihahatid po namin sa inyo ngayong umaga para pasayahin at palusugin ang inyong mga puso dito lamang sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Ano po ang gamot ng Healing Galing sa heart enlargement? Ang nanay ko po ay may sakit sa puso at laging mahihina.
Abangan ang mga payo ni Doc E sa mga may problema sa puso at baradong ugat. At makiluto tayo ng kakaibang klase ng sinigang mula sa Finland sa Lakbay Kalusugan with Kuya Benson. Susunod na!
Healing Galing.
Sasamahan tayo ni Dr. E sa mas pinalakas na Healing Galing. Nasa GMA na! Alas 7:30 ng umaga, Sabado. Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel.
Healing Galing.
Ang sinigang po ay isa sa mga paborito nating pagkaing Pinoy at meron tayong iba't ibang version nito. Nariyan ang sinigang sa sampalok, sinigang sa kamyas, bayabas, kansi at iba pa. Ngayon po sa ating Lakbay Kalusugan, magbabahagi sa atin si Kuya Benson ng Finland version ng sinigang gamit ang isang local ingredient doon na pwede rin palang pampaasim na good for the heart. Kaya't halina po kayo at maglakbay kalusugan tayo kasama si Kuya Benson.
Buhay sa ibang bansa, paano kaya? Tunghayan sa Lakbay Kalusugan with Kuya Benson.
Happy Healing Morning po sa lahat. Happy Healing Morning po, Doc E. Naku, tamang-tama po kayo. Meron po talaga dito isang produkto po na libreng kuhanin sa kagubatan. Ito po ay Lingonberry. Opo, maganda po sa puso, very rich in antioxidant at kinukonsider po na superfood dito sa Finland. Ah, di ba? Mabuhay! Oh, nagulat kayo, no? <laughs> Tuloy po kayo sa Lakbay Kalusugan. Ako po si Kuya Benson. Ang lulutuin po natin ngayon ay lingon ni Marites. Ayan. Napalingon na sila. Siguradong magte-trending na tayo sa bawat sityo ng mga barangay. Lingonberry po ang gagamitin po natin, ang aking pinagkurbahan, pinagdusahan, pinitik, hinarbat mula sa kagubatan ng Finlandia. Ayan. Pero ito po ay factual na lulutuin po natin. Hindi po katulad ng version ng mga Marites. Opo, lulutuin po natin. Ang recipe natin yan ay sinigang na salmon sa lingonberry. O ayan. Masustansya, masarap at maganda sa katawan. Tara, samahan po ninyo ako.
Ang ating pong mga ingredients, meron po tayong magandang pritong salmon. Pagpiprito po nito ay dapat pagulungin po sa harina para hindi po madurog at para hindi tumalsik. At straight from the forest na aking kinatas po mismo na lingonberry juice. O, di ba? Gumamit po tayo ng pulang sibuyas na talaga naman magpapakulay po sa ating sinigang. Gumamit po tayo ng murang labanos para hindi po maugat pag kinain. Masarap pong gamitin ang hinog na hinog na kamatis. Ang gagamitin ko po ay cherry tomatoes. Gumamit po tayo ng baby pechay o baby bok choy kasi nakita ko pong may sticker sa shop. Kaya nasabi kong organic, o, di ba? <laughs> Hinog na siling panigang na magbibigay po ng extra aroma sa ating sinigang. Chives o pinong murang sibuyas po para pag naluto na, maganda po itong pangbudbud sa ating sinigang. At ang gagamitin lang po natin pang-alat ay asin. Magpakulo po muna tayo ng tubig sa kaldero. Medium high heat po ha. Takpan po natin para mas mabilis kumulo yung tubig sa ating pag-umpisa ng pagluto ng sinigang. Kapag kuluan na kuluan na po ang tubig, pwede na po natin pagsabayin ang sibuyas na pula, kamatis at labanos. Hintayin lang po natin lumambot ang kamatis para mas masarap po ang lasa ng sabaw ng sinigang. At kapag malambot na po ang kamatis at ang sibuyas, pwede na po natin ilagay ang sili. At ilagay na po natin ng dahan-dahan ang ating lingonberry juice na talaga namang mas masarap magpapalinamnam sa ating sinigang. At timplahan po natin ng konting asin. Takpan, hintayin po natin kumulo at mamaya ilagay po natin ang ibang ingredients. Ayan! Medyo mamula-mula na po ang sabaw ng ating sinigang. Ilagay na po natin ang baby bok choy. Napakasarap tingnan. At lagay na po natin dahan-dahan ang ating piniritong salmon. Medyo buhusan po natin ng sabaw para lumasa sa ating sinigang. Ayan! Winner na winner po ang ating sinigang na salmon sa lingonberry. Patayin na po natin ang apoy at budburan po natin ito ng murang sibuyas. Takpan po natin at tara, mag-serve na po tayo ng ilang sandok na kanin. Kain na po tayo! Ayan, tikman na po natin. Diba? Meron po ko ditong kanin. Lagay po muna tayo ng sabaw. Siyempre, sineparate ko po yung sabaw para hindi ma-overcook yung pechay na organic. Siyempre, meron din po ako ditong lingonberry juice. Pure po ang iinumin ko ngayon. Pero hinahaluan po talaga ng tubig to. Yung lingonberry, medyo nalalasahan ko po. Para talaga siyang bignay o bugnay. Yung asim nandito. Hindi lang po siya ganun kaasim. Napakasarap po talaga ng lasa nitong juice na to. Para po talaga siyang bugnay o bignay. At ang pinakamasarap po talaga ay kung may disiplina at nirerespeto ang kalikasan dahil doon po lahat nanggagaling ang ating pangangailangan. Hindi natin maikakaila na ang sinigang ay isa sa pinakapaboritong kainin ng mga Pilipino saan mang sulok ng daigdig. O, di ba? Tumutok lang po dito sa Lakbay Kalusugan dahil marami pa po tayong mga sorpresa, pagluluto at iba't ibang adventures. Ako po si Kuya Benson na nagsasabing from my Finland kitchen to yours. Luto lang! Balik po sa inyo, Doc E.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa ating Healing Katanungan, tanong ni Rosalinda Concha, ano po ang gamot ng Healing Galing sa heart enlargement? Rosalinda, dapat holistic approach din tayo sa paggagamutan. Karaniwan, ang heart enlargement ay may kasamang tubig at nadadamay ang baga. Kaya kapag ganyan ang kondisyon ay ginagamit natin ang ating healing tapal cream na itinatapal sa heart point, pero damay na yung kabuuan ng baga para sigurado tayo. Pwedeng sa harap at sa likod na magkasabay ilagay, ituturo sa iyo ng ating naturopathic practitioner ang procedure nito para mabilis na matulungan ang puso at syempre may mga foods to avoid, no? Lalo na ang inumin. Ang sobrang tubig o sobrang inumin ay hindi nakagaganda sa kondisyon ng may heart enlargement. Kaya pati sa ospital ay nililimit sa 1 liter lang karaniwan ang iinumin tubig. Pero babawiin natin yan para matulungan ang puso sa mga potassium-rich food, no? Nagsistrengthen ng heart muscles. At syempre, nandyan ang avocado natin, ang saging na karaniwan ng binibigay sa pasyente na mahina ang heart muscles, ang mga electrolytes katulad ng coconut juice at iba pa, no? Maaring makatulong. Isinasangkap natin yan sa mga healing gamot na pagkain na para sa pasyente. Siyempre, ang magandang pananaw sa buhay, iiwasan ang pagkalungkot, ang galit, ang hinanakit, ang tampo. Kailangan positive lang ang i-entertain na thoughts and feelings ng pasyenteng may problema sa puso. At higit sa lahat, ang pag-iwas sa lalo pang makaka-aggravate sa kondisyon ng puso, katulad ng mga masebong mga pagkain. Tanggalin natin ang balat ng manok, kung chicken ang ihahain sa pasyente, ang mga taba ng baboy at ang balat, no? Ganon din sa karne ng baka na mayaman sa kolesterol. Mga dapat iwasan sa halip ay mga proteinang walang sebo, walang taba, walang balat, no? Na makakatulong din sa pasyente. Lalo na kung sasabawan ito. Alam mo naman dito sa atin sa Healing Galing, Rosalinda, palaging let food be your medicine and your medicine be your food. Sinasabay dyan ang ating mga Healing Galing products kasama ang mayaman sa potassium na healing food tablets natin. Ito yung Arthrospira, ang berdeng tableta na may tatak na HG na available sa lahat ng mga outlets ng Healing Galing na isinasabay sa pagkain ng pasyente. Hindi ito gamot, kaya healing food ang tawag natin, no? Kasabay ng breakfast, lunch at dinner, makakatulong ang 10 tablets ng Arthrospira natin na pampalakas ng puso ng pasyente. Siyempre, ang mga simpleng ehersisyo ay makakatulong din, no? Na mga calisthenics ba, hindi naman kailangan yung mabibigat na klase ng exercise dahil hindi binibaby ang may sakit na puso. Kailangan ay sinestrengthen ito at natutulungan yan ng ehersisyo. Malaking tulong para sa pag-develop ng healthy at strong heart, no? At ang herbal vitamins B1, B6, B12, karaniwan na, Rosalinda, ay kailangan para sa paggagamutan sa puso para mas strengthen yung mga ugat ng puso at ang mga ugat sa iba pang bahagi ng katawan. Kaya ang aking reseta on air ay ang 10 tablets o 100 milligrams ng herbal vitamins B1, B6, B12 after meals 3 times a day. Yung gentle massage ng Healing Galing Oil sa heart point at iba pang bahagi na konektado sa puso ay itinuturo din natin sa ating mga outlets ng Healing Galing sa ating regular free consultation. At makakatulong yon para paandarin ang mga nasa stock up na sirkulasyon ng dugo papunta sa puso at galing sa puso. Higit sa lahat ang omega-3, no? Kung walang intake ng, say, salmon or tuna na mga isda na mayaman sa omega-3, available sa mga outlets ng Healing Galing ang ating natural at pure na omega-3 fish oil na pwedeng ipainom sa pasyente, one soft gel 3 times a day or pwedeng doblehin, depende sa severity ng condition. Maaring madagdagan pa ng ating naturopathic practitioner na magbibigay sa iyo ng free consultation, Rosalinda, ang mga nabanggit ko, no? Kapag pumunta kayo sa pinakamalapit na outlet. Maraming salamat po sa inyong katanungan. Sana'y makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Si Vien Silang, sabi niya, good morning po, doktora. Ang nanay ko po ay may sakit sa puso at laging mahihina. Gusto ko pong painumin ng produkto ninyo. Ano po ang maganda para sa kanya? Sana napakinggan mo itong una kong payo, no, sa ating pasyente. Idagdag mo yan sa tulong kay mother. Pero kailangan ay aalalayan niyo siya na huwag babyhin ang puso. Kailangan pinapa-ehersisyo natin si mother. Kahit na simple walking lang makakatulong sa kanya. Yung mga mumunting steps, no, para sa paglalakad. Halimbawa, 4 na baitang kung mabilis siyang hingalin, pwede na yon. Magpapahinga muna, tapos itutuloy, itutuloy ang paglakad hanggang masanay sa mga ehersisyo o simpleng ehersisyo si mother para later on makakayanan na niya ang mas Pampalakas pa at mas heavy na ehersisyo para tuloy-tuloy na lumusog ang kanyang puso. At yung mga nabanggit ko kanina, applicable din kay Mother Vien, no? Maraming salamat sa iyong katanungan. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Parang tinutusok po, tapos bigla po akong mapatigil na napayuko na nahawakan ko po yung dibdib ko kasi mabigat. Pumunta na po ako sa doktor ko. Kwinento ko po sa kanya na bakit masakit po yung dibdib ko. Yung dugo, daloy ng dugo mo, hindi makaano sa heart hanggang sa brain. I-schedule kita ng coronary angiography. Pag hindi mo ginawa, sabi niya sa akin, maka-cardiac arrest ka.
Paano natanggal ang bara sa puso ni Vangie sa natural na gamutan? Ang galing! Susunod na!
Healing Galing!
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa 0921-445-0355 o kaya ay mag-email sa healinggaling@ymail.com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa 522 Quirino Highway near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City. Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. Isang paalala mula kay Dr. E. Huwag pong maging biktima. Mag-ingat sa mga fakers at scammers na gumagamit ng Healing Galing brand, Healing Galing logo, at Healing Galing video materials para magbenta ng produkto. Bumili lamang sa authorized Healing Galing outlets na nakalista sa Healing Galing official website o sa nag-iisang Healing Galing online shop sa Facebook. Wala pong original na Healing Galing product sa Shopee o sa Lazada. Huwag pong maging biktima. Mag-legit check sa Healing Galing Text Hotline na 0921-445-0355 para makasiguro.
Healing Galing!
Plaque ang tawag sa namumuong bara sa arteries o blood vessels na dinadaluyan ng dugo na may taglay na oxygen papuntang puso. Ito ay binubuo ng fat, cholesterol, calcium, at iba pang deposits na dumidikit sa lining ng ugat at tumitigas. Ilan sa mga sintomas ng pagkakaroon ng baradong ugat sa puso ay ang mga sumusunod: angina o chest pain, arrhythmia o irregular na pagtibok ng puso, palpitations, pagkahilo at panghihina, at kinakapos na paghinga.
Ang poor blood circulation sanhi ng baradong ugat sa katagalan ay nagdudulot din ng pangingitim ng mga guhit sa palad o daliri sa kamay at bluish o maitim na kulay ng labi kahit hindi naman naninigarilyo. Kung nakakaranas ng alinmang sintomas, kumonsulta kaagad sa doktor para maiwasan ang atake sa puso. Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way! Ang galing!
Ito na po at makakausap natin ngayong umaga ang kumadrona ng bayan sa kanilang lugar <laughs> na laging tinatawag pag meron po napapaanak sa bahay, ang ating case study, si Vangie. Happy Healing Morning, Vangie.
Happy healing morning po, Doktora.
Nagpahinga ka na ba sa pagiging midwife?
Pahinga na po.
So, nag-concentrate ka sa bahay na lang, lalo na nung nagkaanak ka.
Opo. Opo.
Naku, oo, pagka kinasal na at nagka-baby na, karaniwan ang mga career women ay nasa bahay na lang.
Opo.
Pero maayos po ang pagpapalaki ni Vangie sa kanyang mga anak. Ang nagkaproblema ay siya mismo. Matututo po tayo dito sa kwento ni Vangie dahil minsang nagwawalis ka lang na hindi naman masyadong malawak pa ang nawawalis mo, doon ka nakaramdam, Vangie.
Opo. Last year lang po. Ano po, parang tinutusok po, tapos bigla po akong mapatigil na napayuko na nahawakan ko po yung dibdib ko kasi mabigat.
Okay? Na first time na nangyari sa'yo.
Opo, hinihingal po ako pag umakyat po ako dun sa rooftop namin.
Pero dati-dating umaakyat ka't nagpapabalik-balik sa mga hagdan na yan, hindi mo naranasan yon.
Hindi po. Binaliwala ko po kasi natatanggal siya, dito lang.
Ayan, pakinggan niyo po ang mga sintomas at baka <laughs> nakakaranas na kayo nito.
<chuckles>
Sa braso, itong upper arm.
Opo.
Dahil kasunod nitong kadugtong nitong buto sa likod.
Opo.
Hanggang dito ba sa baba?
Opo, sa baba.
Yung bahagi ng jaw, wala bang naramdaman na masakit?
Dito po banda sa may neck, dito.
Yan. Oo, so nararanasan, lalo na pag babae, dito po sa may panga, no, nararamdaman yung pain.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bakit pati dito sa binti?
Kasi po makirot po dito na umiinit hanggang sa likod ng muscle ng legs ko.
Gaano katagal, ilang araw mo ininda yung masakit na yon, tapos yung umiinit? Papanong init ba yun?
Parang mainit po na di ko maramdaman, di ko ma-explain.
Pero kalahati lang ng katawan.
Kalahati lang po.
Dito ba sa body? <laughs> Mismo ang katawan, wala. Dito lang sa braso.
Mayroon ba dito lang po hanggang gilid, gilid.
Oh, talagang hard point lang, ano?
Opo. Opo. Noong June 20, pumunta na po ako sa doktor ko. So, nagpa-ECG po ako sa kanya.
Okay.
Tapos binasa nga yun, may block. Nagbara po yung left atrial abnormality, kinabahan.
Bundle pa.
Opo, bundle block, ganun.
Okay.
Kinabahan po ako.
Tapos nun, nagte-treadmill na, nakayanan mo naman.
Hindi ko po nakayanan nung pagdating sa second, third, saka fourth. Naghiningal na po ako ng husto at saka buong katawan ko uminit dahil nag-increase na po yung BP ko.
Oh. Okay.
Umabot siya ng 280 over 140, ganun, 160 over 110. Tapos ang bilis po ng heart rate ko. Tapos hingal na hingal ako.
Okay.
Tapos siguro nung napansin nila, pinahinto po. Chinek naman ng doktor, ang nakalagay doon yung result, nakalagay dyspnea.
Dyspnea.
Opo.
Okay.
Tapos yung dugo, daloy ng dugo mo, hindi makaano sa heart hanggang sa brain. I-schedule kita ng coronary angiography. Pag hindi mo ginawa, sabi niya sa akin, maka-cardiac arrest ka. Sabi ko, ninervyos na naman po ako. Hindi ko naman po sinipot.
Di mo na naman sinipot.
<laughs> Hindi ko sinipot kasi ang mahal po, 80,000. Hindi ko po kaya yung 80,000 na yun.
Oh, okay. Pero paano mo nalaman ang tungkol sa Healing Galing?
Nanonood po ako lagi sa station po ng TV.
Okay, dun sa dating istasyon natin.
Pagka December 4, pumunta ako kay Ma'am Marivic.
Sa Healing Galing Taguig Outlet, si Ate Marivic ang nandoon.
Taguig Outlet. Opo. Opo.
Okay.
Bibigyan kita ng resita. Ito, inumin mo, sabi niya.
Okay. Oh, ano-ano yung nireseta sa'yo, Marivic?
Yung renisita po sa omega-3, tapos healing.
How many times a day?
3 times a day po.
Okay, isang soft gel, 3 times a day.
3 times a day.
Ang omega-3 po ay blood thinner, no?
Opo.
Makakatulong sa puso na hindi maganda ang sirkulasyon, okay?
Okay.
Mas napapaganda ang daloy ng dugo, lalo na yung problema mo na hindi na nakakaabot sa brain dahil sa bara.
Opo.
Bukod dyan, ang omega-3 po ay anti-cholesterol. Ilan ang LDL mo noon? Ang lechon de leche, nung nagpa-check up ka, mataas.
Ano po, naging 51. Tumaas lang po ng 1 point.
Okay.
Pero kinontinuous ko po yung gamot ko kay Ma'am Marivic.
Alright. So, nakatulong. Herbal vitamins B1, B6, B12.
Opo.
Ayun.
Tapos healing food tablets.
Ang healing food tablet ay ano po yun, pagkain lang po yun na nakatableta na mataas sa potassium para pang-strengthen ng heart muscles, kaya maganda kay Vangie.
Opo.
At the same time, kumpleto po ito at siksik sa vitamins and minerals, pampataas ng immune system. So, kinumpleto ni Ate Marivic at ininom mo naman.
Opo. Ininom ko po.
Eh, yung pag-massage ng Healing Galing Oil.
Sabi Ma'am Marivic, 3 times a day, pero ginawa ko every 4 hours.
Balita ko nga, Vangie, pati ang husband mo tumutulong na sa'yo sa paghilot ng Healing Galing Oil.
Opo.
Pagdating ng gabi, hinahagod ko yung banda sa likod niya. Siya naman yung hinahagod niya yung banda dito sa dibdib niya. Kinabukasan, sinasabi niya sa akin na Maganda yung healing oil na yan, sabi niya. Kasi pag hinilutan niya yung dibdib niya, nawawala yung kirot.
Ayun, mga ilang minuto ang gentle massage with Healing Galing Oil per area?
Dito po, 20 minutes po.
Ayun, masipag.
Mhm.
At saka pag kayo po ang naghahaplos ng Healing Galing Oil sa heart point, mararamdaman mo kung saan mo tatagalan, di ba?
Opo, opo.
Nakailang araw kayong hilutan ng hilutan ng Healing Galing Oil ng husband mo at yung tuloy-tuloy na pag-inom ng Healing Galing products.
1 week po.
Nung 1 week na yon, unti-unti bang natatanggal yung discomfort o bigla lang?
Bigla lang po. 3 days lang po.
Yung bigla.
3 days po.
At 3 days lang, hindi 7 days.
Hindi po.
Okay.
3 days, parang natanggal na po lahat ng sakit ng katawan ko, pati sa ulo ko, magaan ang pakiramdam ko. Pero tinuloy-tuloy ko po yung inuman na for 1 week. Sabay-sabay, pati yung sa sikmura ko nawala.
Anong ginagawa mo nung nawala yon? Paano nangyari yon?
Ano po, habang umiinom po ako ng healing tea.
Sinusundan po kasi natin palagi ang paghahaplos ng Healing Galing Oil ng pag-inom ng mainit na herbal cleansing tea.
Opo.
So, nandun ka na sa panahon na umiinom na lang, tapos nang maghilutan kayo.
Opo. Opo, opo.
Mo.
Nakatayo po ako habang umiinom, nakatayo ako. Tapos biglang may lumusot po dito sa dibdib ko.
Pakiramdam mo, lumusot.
Parang lumusot na gumaan, lumuwag yung pakiramdam ko. Tapos natuwa ako, kwinento ko sa mister ko.
May kasabay ba yun na pagdighay?
Na meron po.
So, nung instance na yon, guminhawa lahat.
Opo, guminhawa po yung pakiramdam ko, gumaan po yung pakiramdam ko.
So, tinuruan ka na rin ni Ate Marivic sa Healing Galing Taguig Outlet ng tamang pagkain.
Opo.
Iwasan nyo na po ito matataas sa kolesterol, maaalat, <laughs> tapos hydrating alkaline diet, di ba?
Opo. Opo. Opo.
Nung finally, natapos ang isang linggo na in-extend mo ang pag-inom ng Healing Galing products, pero on the third day pa lang, kamo, okay ka na.
Hmm. Opo. Okey na po.
Pati pagtulog mo, okay na?
Opo, opo, mahimbing na po yung tulog ko.
Isang una na lang sa pagtulog.
Isa na lang. Opo.
Okay. Nung nakaramdam po kasi si Vangie ng discomfort, kasabay nun ay hindi na siya makatulog pag iisa ang unan dati.
Opo.
Kaya dinoble niya.
Hindi na siya masyadong hinihingal eh. Akyat baba na siya doon sa taas namin. Tinatanong ko siya kung ano, hinihingal ka pa ba? Sabi niya, nawala naman. Parang hindi na mabigat yung dibdib niya.
Oh, bumalik ka na kay Doc.
Bumalik na po ako kay Doc.
O, check up time. Okay.
Check, so nagpa-ECG na po ako. Ayun, pagkabasa po na normal sinus rhythm, tuwang-tuwa po ako. Tapos binigay ko sa kanya, sabi niya sa akin, "Wow, good result." Sabi niya, "Anong ginawa mo?" "Doc, sinunod ko lang po yung sinabi mo." <laughs> Sabi ko gano'n. Hindi po ako kakain ng mga matataba, sabi ko, iwas po ako sa mga soft drinks. Sabi ko nga sa
Hindi po inamin ni Vangie kay Doc na nag-herbal siya. Kasi kabilin-bilin na ni Doc, huwag kang mag-herbal.
<laughs>
At teka muna, ano bang aral ang natutunan mo dito sa karanasan mong ito, Vangie?
Iwasan po natin lahat ng matataba. Kailangan po hydrating foods lahat. Tapos mga gulay-gulay lang po ang kakainin natin. Tapos iwas po yung mga soft drinks.
Thank you very much, Vangie.
Thank you.
Magandang inspirasyon ang naibigay mo ngayong umaga. Maraming salamat sa iyo.
Maraming salamat din po, Doktora.
Okay. Sana po ay natuto tayo sa karanasan ni Vangie na ngayon healthy na muli ang heart at young at heart pa rin. Kaya madaling gumaling po ang puso. Tandaan po na ang pangangalaga sa ating puso ay hindi ipinagwawalang bahala. Dahil kadalasan, kapag nakakaramdam na po tayo ng sintomas, maaring malala na po ang problema. Sabi nga nila, do your part, care for your heart. Ipagpapatuloy po natin ang pagbibigay ng payo para sa heart condition at sa iba pang mga karamdaman sa ating live online program na e-konsulta. Mamayang alas 9 na po yan hanggang alas 11. Ngayong umaga din pong ito sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Muli ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy Healing Morning po!
Isang mommy na pinahirapan ng hyperthyroidism, gumaling sa natural na paraan. Panoorin sa Healing Galing sa TV, alas 7:30 ng umaga, Sabado.
Healing Galing.